Umakyat pa sa 17 ang nasawi matapos mahulog sa bangin ang isang bus sa Hamtic, Antique.
Nananawagan naman ang provincial government ng alternatibong ruta sa binansagan nilang Killer Curve. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Kita sa drone video na ito kung gaano kalalim ang bangin na pinagbagsakan ng isang pampasaherong bus sa Hamtic, Antique kahapon. Nasa 60 hanggang 70 talampakan yan o katumbas ng 7 palapag na gusali. Kaya naman, nagkayupi-yupi at nagmistulang pinitpit na lata ang nahulog na bus. Ang mga namatay sa aksidente hile-hilera at tinakpan na lang ng sako. Sa dami kasi ng mga nasawi, kinapos ang cadaver bags na dala ng mga rescuer. Ang mga nakaligtas naman isa-isang tinulungan ng mga residente at isinugod sa ospital. May ilang survivor namang duguan at napaupo na lang sa gilid ng kalsada. Sa tala ng Antique Provincial Government, umakyat na sa 17 ang kumpirmadong nasawi kasama ang driver, konduktor at line inspector ng bus. May mga namatay rin na dayuhang misyonaryo na Indian at Kenyan. 7 naman ang nasa kritikal na kondisyon habang may 4 na bahagyang nasaktan. Kwento ng ilan sa nakaligtas, mabilis umano ang pagpapatakbo ng driver ng bus na biyaheng Culasi mula Iloilo City. Nawalan umano ng preno ang bus pagdating sa pababa at palikong kalsada sa barangay Igbukagay. Bumangga pa raw sa barrier ang bus bago mahulog sa bangin.
Dire-diretso doon sa may barrier na cement. Tumalon eh ang bus, tapos landed on its back. So yung mga namatay, they were all on top of each other.
Tutulungan daw ng LGU ang mga biktima na magsasampa ng kaso laban sa operator ng bus na Vallacar Transit. Pero hindi raw ito ang unang beses na may nangyaring aksidente sa lugar.
If you remember that area in Egbukagay, that is dubbed as the killer curve, that was reported already to the Office of the Civil Defense. I called the attention of DPWH to rectify the engineering design of that road.
Panawagan ni Cadiao sa national government magtayo ng bagong daan o alternatibong ruta sa lugar.
If you can ask the national government to allot a substantial amount of money para i-detour ang road na yan, even if you have to blast the whole mountain para malagyan ng panibagong road, bakit hindi?
Nagbabalita mula sa frontline, Gio Robles, News 5.
Kaugnay ng balitang yan, sinuspinde ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang kumpanya ng nahulog na bus na Vallacar Transit Incorporated.
90 araw ang suspensyon na ipinataw laban sa bus company.
13 bus na bumabiyahe mula Iloilo City hanggang Caticlan ang maaapektuhan ng suspensyon. Iiral ang suspension habang iniimbestigahan ng LTFRB ang trahedya. Inatasan din ng Regulatory Board ang Vallacar Transit na mag-inspeksyon ng kanilang mga unit para matiyak na nasa maayos na kondisyon ang mga ito.
Nauna nang sinabi ng operator ng bus na handa silang makipagtulungan sa investigasyon. Nagpaabot na rin sila ng tulong sa mga sugatan at pamilya ng mga nasawi.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.